Sa mundo natin ngayon, maraming bagay na nakakadala ng takot. May mga pagsubok na tila napakahirap harapin. May mga hamon sa buhay na parang hindi natin kaya. Pero may magandang pangako ang Diyos para sa atin. Magpakalakas kayo at palakasin ang loob. Huwag kayong matakot o mangamba sa kanila. Dahil ang Panginoon ninyong Diyos ay siyang sasama sa inyo. Hindi niya kayo pababayaan o iiwanan. Deuteronomio 31:6. Ang salitang ito ay sinabi ni Moises sa mga Israelita bago sila pumasok sa lupang pangako. Alam niyang maraming hamon ang naghihintay sa kanila. Maraming laban ang darating, pero dalawang beses niyang sinabi, "Huwag matakot." Bakit? Dahil may pangako ang Diyos na sasama sa kanila. Ganyan din tayo ngayon. May mga bagay na nakakadala ng takot. Nakakakaba maghanap ng trabaho. Nakakakaba magsimula ng negosyo. Nakakakaba magpasya sa buhay. Nakakakaba magkamali. Pero ang pangako ng Diyos ay hindi nagbabago. Hindi niya tayo pababayaan. Isipin mo, kahit ano ang mangyari, hindi ka mag-isa. May Diyos na lumalakad kasama mo. May Diyos na handang tumulong sa'yo. May Diyos na hindi ka iiwan mag-isa sa laban. Mga kapatid, sama-sama tayong lumapit sa ating mapagmahal na Ama. Amang Diyos, lumalapit kami sa iyo ngayon. May mga bagay kaming kinatatakutan. May mga hamon sa buhay na parang hindi namin kayang harapin mag-isa. Panginoon, salamat sa iyong pangako. Salamat at sinasabi mo sa amin na hindi kami mag-iisa. Salamat at tinitiyak mo na hindi mo kami pababayaan. Ama, bigyan mo kami ng tapang. Hindi tapang na galing sa amin, kundi tapang na galing sa iyo. Tulungan mo kaming maging matapang hindi dahil malakas kami, kundi dahil ikaw ang aming lakas. Panginoong Hesus, salamat sa iyong presensya. Salamat at kahit saan kami magpunta, kasama ka namin. Salamat at kahit ano pang mangyari, hindi mo kami iiwan mag-isa sa aming mga laban. Banal na Espiritu, palakasin mo ang aming loob. Sa tuwing dumarating ang takot, ipaalala mo sa amin ang pangako ng Diyos. Sa tuwing nanghihina kami, ipaalala mo na hindi kami nag-iisa. Ama, tulungan mo ang mga kapatid naming natatakot ngayon, ang mga magulang na nag-aalala para sa kinabukasan ng kanilang mga anak, ang mga manggagawa na natatakot mawalan ng trabaho, ang mga may negosyo na natatakot malugi. Panginoon, palakasin mo ang mga kapatid naming humaharap sa mahihirap na pagsubok, ang mga may sakit na natatakot sa resulta ng pagsusuri, Ang mga nag-aaral na natatakot bumagsak. Ang mga nagtatrabaho na natatakot magkamali. Ama, dalangin namin na magdala ng tapang ang pangako mo sa aming mga puso. Na sa bawat umaga, maaalala namin na hindi mo kami pababayaan. Na sa bawat gabi, makakatulog kami ng payapa dahil alam naming kasama ka namin. Sa pangalan ni Hesukristo, aming dalangin. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakatulong sa iyo, mag-comment ka ng Amen. Kung may kinatatakutan ka na gusto mong ipagdasal, isulat mo lang sa comment section. Tandaan mo, kapatid, huwag matakot. Hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay kasama mo. Kung minsan pakiramdam mo hindi mo na kaya, alalahanin mo ang pangako ng Diyos. Kung minsan natatakot ka sa mangyayari, pakinggan mo ang kanyang salita. Kung minsan gusto mong sumuko, tandaan mo na hindi ka nag-iisa sa laban. May Diyos na lumalakad kasama mo. May Diyos na tumutulong sa iyo. May Diyos na handang magdala ng iyong mga suliranin. Kaya huwag kang matakot. Magpakalakas ka. Palakasin mo ang iyong loob. Hindi mo kailangang maging pinakamagaling para magtagumpay. Hindi mo kailangang maging pinakamalakas para manalo. Ang kailangan mo lang ay magtiwala sa Diyos na kasama mo dahil ito ang pangako niya. Hindi ka niya pababayaan. Hindi ka niya tatalikuran. Hindi ka niya iiwan mag-isa. Kaya harapin mo ang buhay ng may tapang. Hindi dahil wala kang takot, kundi dahil mas malaki ang iyong tiwala sa Diyos kaysa sa iyong takot. Hindi dahil alam mo ang mangyayari, kundi dahil kilala mo ang Diyos na hawak ang iyong kinabukasan.